Hello mga ka-super, kasari ka-negosyante! Welcome back again sa ating yaw-yawan time bago mag-closing time. Time check tayo ay 11:25 p.m. So ano ba ang closing time dito sa Rosejam Minimart? 12 a.m. So ngayon, meron ako i-share sa inyo dahil hindi na ako ang closing dito sa ating Rosejam Minimart. Oh, pero nandito pa rin ako kasi nga, nako, nakakaloka. Sino ang ating closing time? Si Indoy, ang super Indoy ng bayan dahil wala nang work. Magaling. Si Indoy, wala nang work again and again. <laughs> Sabi ko, the cycle repeat again. So ito na nga, wala na naman work. Oo. Nakaka-GRRR. So ngayon, sabi ko, dahil wala siyang work, edi mag-closing time siya. Dahil nga, sa umaga naman, meron naman tayong super assistant. Tsaka ako, nandito naman ako. Siya, sa buong araw, tulog. <laughs> Diba? Sana all. So, ang duty niya dito ay 8 to 12. Sabi ko sa kanya, 8 to 12 kasi nga ako, ang 8 kasi ay kain time ko tsaka packing time ng ating mga order sa Shopee. So para din makatulog ako ng maaga, makapagligpit na sa loob ng bahay, makapag-ayos-ayos ng bahay, makapag-check ng mga orders, mapack yung mga orders, kaya yung closing time. Pero syempre, alam nyo naman, ang Super Indoy ay hindi kinakaya ang mga <laughs> bagay-bagay dito sa Rosejam Minimart. So nandito pa din ako to assist, di ba? Kasi alam nyo naman yan, may presyo na, tatanungin pa ang presyo, di ba? Maraming customer ay natitense. Umahaba ang pila, kaya hindi talaga pwedeng asahan mo sa kanya. Ang plano ko nga sana eh, siya magko-closing time para naman, Diyos mio Marimar, for how many years, sabi ko, 4 hours na lang yung tulog ko. This time naman, sana makatulog ako ng 10 p.m. So yun ang target ko na makatulog kasi nga siya ang closing time. Kaso hindi pala mangyayari. Bakit? Dahil sa dami pa tayong ginagawa sa loob ng bahay, dito din, inaasikaso din natin dito sa ating tindahan, mini-make sure ko din na okay sa alright kasi pag si Indoy talaga ay asahan mo, eh hindi okay sa alright, di ba? Nakakaloka pa. Ito, hindi sumusunod sa time, di ba? Ako, fired ko talaga. <laughs> Sabi ko, ang closing time ay 12. Aba, nag-close na 11 pa lang. Eh, si Ate ST, si Ate Jam ang manager. Lagi nakatingin sa time. Sabi, Mama, si Daddy nag-close na 11 p.m. pa lang. Sabi ko, ha? Dapat 12. Kasi alam ng mga customer namin na ang closing time ng Rosejam Minimart ay 12. So, mga 11:10, 11:15, 11:20, may mga naglalakad pa yan. May pupunta pa yan dito at bibili at bibili. Kaya sabi ko sa kanya, dapat 12 talaga close siya. Pag 11, mag-start na siya mag-close, mag-closing duty, closing time, no? Magbilang-bilang na siya. Sabi ko sa kanya, maglagay siya ng mga soft drinks kasi sayang yung lamig kinabukasan. Sabi ko ganyan. Tinuruan ko na kung paano. Eh, alam naman niya before, eh, kaso nakalimutan niya. Alam niyo naman, pag hindi mo talaga gusto ang <laughs> ginagawa mo. Pag hindi mo talaga passion ang ginagawa mo, eh hindi talaga magsisink in sa utak mo yung <laughs> mga ginagawa mong routine, di ba? So, alam niyo naman si Indoy, eh, ganun talaga, di ba? Pasensya, pasensya, ti, di ba? Unti na lang talaga, mapapalayas na talaga si Indoy. Ay, di ba? Sa buong araw, tulog, TV, saraha, sana all, di ba? So, hinihiling ko lang, mag-closing time siya ng 8 to 12. Kaso minsan, hindi pa nagagawa. Yung 8 to 12 na yun, ang daming commercial. Sabi ko, duty ka ng 8, dapat ready ka na. Ayun. Hindi pa pala siya nakakain. Mamaya-maya anong oras, kakain pa daw siya. Ang dami pang, ay, diba? Akala ko makakapahinga ako ng 10 p.m. Hindi pala. So, andito ako nakamonitor pa rin. Sabay-sabay na lang kami natutulog ng 12. Kasi, nakaligpit na ako sa loob ng bahay. Naayos ko na yung aking mga order sa Shopee. So, pagdating ng 12, tulog na kami. Nakapag-wash na rin ako. Ayan, fresh na. Basta na tayo ng katawan kasi ang lagkit dahil nga super init. So, ngayon, a-assist ko na lang si Indoy dito. Nag-refill-refill ako. Nag-ayos-ayos ako dito para bukas. Pagdating naman ng ating super assistant kasi siyang opening, eh, okay sa alright. Ayoko din naman yung pagdating magulo, maraming gagawin. Gusto ko may backup na. Kumbaga, okay sa alright yung mga stock sa ref, okay sa alright yung bills, mga panukli, yung GCash, yung cash float, okay sa alright. Yan yung aking tinuturo kay Indoy. So ngayon si Indoy ay nandun. Go wash-wash daw siya. Okay, so, ayan, 12, sarado na. Automatic sarado na. Kasi pag akong closing time, may pasok pa si Indoy, maabot talaga ako dito ng hanggang alauna. Kasi alas 12, nag-close ako, saka pala ako magbibilang. Ang dami ko pang ginagawa. Nag-e-edit pa ako ng video, nagba-vlog. So ngayon, kahit pa paano, pag nandun ako sa loob, nakagawa ako, nakapaglaba nga ako ngayon ng panty <laughs> habang nag-washi-washi, di ba? Nakapaglaba ako ng panty. So mamaya 12, nasa higaan na kami, di ba? So, ang target ko ay makatulog ako ng 10, kaso hindi pala mangyayari. 12 pa rin. So at least kahit paano, kasi ang gising ko rin ay 6. Nagigising ako ng 6 dahil nga, siyempre, kailangan natin din tingnan yung ating super assistant, kung ano mga kailangan. Meron tayong mga orders sa Shopee na kailangan i-pack, may nagdadagdag na order. So, kailangan pa rin magising talaga ng 6. Pero kahit paano na okay naman sa alright dahil nga meron tayong super assistant, kahit paano, nakakaidlip-idlip tayo. No? Hindi tayo talagang haggard pag umaga. Pag wala lang dito yung ating super assistant, talagang super haggard kasi kailangan kong gumising na umaga at ako ang bahala talaga sa Rosejam Minimart. So, pag may assistant, okay sa alright at medyo stress lang talaga kasi siyempre, <laughs> stress ko lang siguro is hindi talaga natin maobliga, hindi talaga natin mapilit si Indoy sa mga gawain dito sa tindahan, di ba? Yung mag-display, mag-assist, pag may mga deliveries, hindi eh. Hirap talaga.
Nagkaka-GRR talaga. So, ayun, at least kahit pa paano, makakatulog na ako ng 12. Hindi na 1:30, hindi na 2 p.m. So, at least magiging okay na. Bago ako mahiga, edi okay na sa alright dito. Napag-wash na rin ako at okay na yung mga gawain sa loob ng bahay. So, yun lang yung aking share. Kaya madalang na tayo magyaw-yawan time bago mag-closing time. Pag may time na lang. O, kasi busy ako. Alam niyo, ngayon ang pinaka-busyhan ko yung sa online shop natin. Siyempre, dami kong kailangan i-post, i-market. Kasi hindi naman gagalaw yung ating mga paninda sa online shop kung hindi rin natin i-market, di ba, sa social media. So, yun, may bibili. Tsaka, hindi pwedeng pagkatiwala kay Indoy ang closing time na. Kasi nga, nagko-close na maaga, nakaka-GRRR. Sabi ko, 11 pa lang, bakit close ka na? Maraming bibili. <laughs> Nakakaloka. So, yun lang. Bye-bye. Thank you for watching. Blah, blah, blah.